Te, maraming salamat ha. Nah. Bakit ito naman yung mga napili niyong business? Meron namang ano, monkey business. Meron namang ganun, ba't hindi niyo tinry yun? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Palubog na yung araw, ano? Anong oras na ba ngayon? Alas 7, mga kainags. Ayun, sasakay tayo sa ano, sa panganay natin. Sinama tayo ng panganay natin, pupunta tayo sa kanyang ano, doon sa kanyang bodega. Ay di ba merong business yung ating panganay, ano? Yan, magandang araw, magandang umaga sa inyo mga kainags kung nasaan man kayong araw na to, no? Yan, nako, bango. Kumain ka na ba, te? Kumain ka na, buti naman kumain ka na. Lilibre sana kita eh. Pero maraming salamat kung sinabi mo kumain ka na kasi kahit pa paano makakatipid ako. Yan. Hindi, pagka ano, sabi mo sa akin, pagka ano, gutom ka, kain tayo. Te, maraming salamat ha. Nah. So, sinong kamukha ni panganay na Prinsesita, mga kainags? Ako ba? O si Mahal na Reyna? Eh, syempre, ako yan. Sigurado. Ikaw, di ba? Ikaw, te. Sino sa tingin mo kamukha mo? Si Mama, si Papa? Hindi mo alam? Aba, maganda ka ba?
Ano ba yan? Papa naman! Kasi.
Hindi, <laughs> si panganay medyo nakaka-conscious sa ano, sa camera, ano. Kaya wag ko na natin siya kausapin. Ayan, ganyan na lang, pakita na natin. Kayo, kung pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Pero marami nagsasabi na si panganay daw ay kamukha raw ni ano, ni papa niya. Kamukha raw ng papa niya, mga kainags, ano. Kamukha raw. Si yung bunso naman natin, kamukha ng mama niya, si Mahal na Reyna. Kamukha. Yan, which is okay naman, di ba? At ito nga pala yung ano natin, ano, ating harapan ngayon, yan oh. Papansin niyo yung mga ano, no, yung mga puno, kulay dilaw na yung ano, kulay dilaw na yung mga dahon, ano. Oh, yan ang senyales na malapit na ang fall, pagbagsak na. Pag nakakakita tayo ng mga ganyang kulay ng dahon, kulay dilaw, eh umpisa na, no, para ano, nalulungkot na tayo. Nalulungkot na tayo gawa ng syempre hindi na tayo makakapagsuot ng t-shirt, hindi na tayo makakapagsuot ng short, at hindi na rin tayo makakapagsuot ng tsinelas, mga kainags, ano. Balot na balot na naman ang ating buong katawan nito sigurado. Eh syempre alam mo yung magsho-shovel ka ng snow, eh, kailangan mo magsuot ng <laughs> jacket, kailangan mo magsuot ng winter boots, kailangan mo magsuot ng gloves para mag-shovel lang ng snow, ano? Pero hindi naman tayo nagrereklamo, mga kainags, ano? Hindi naman tayo nagrereklamo. Kumbaga syempre parang katulad nga ng mga nasabi ko ng mga nakaraang mga vlogs natin, eh maninibago lang tayo kasi nga ngayon summer, di ba? Iba yung kasuotan natin, iba yung ating activities ngayon, iba yung ating mga ginagawa ngayon. Ha? Oh, kasi nakakasilaw daw yung araw, mga kainags, ano? Nakapag-sombrero na nga. Ayan, oh, sombrero na. Bihira na. <laughs> Diba, hindi tumawa. So kasi yung araw, mga kainags, so nakaharap sa atin na yun, parang itlog, ano? Kulay dilaw ng itlog. Yan. O, dito tayo. Yan, bira. <laughs> So yun mga kainags, ano? Kaya syempre, pagka malamig na, mamimiss natin yung ganito lang. Pagkagising mo sa umaga, gusto mong umalis, t-shirt lang. Oh, t-shirt, ganito lang, tapos na. Katulad kanina, niyaya tayo ng ating panganay na prinsesita. Sabi niya, pasama ka, saan? Sa bodega, may gagawin lang ako. O tara, sige. Nagpalit lang ako ng damit. Nagtsinelas lang ako, ganyan. Yun lang yung forma natin, mga kainags, ano? Tapos na, alis na kaagad tayo. Kuha ng sombrero, ganun, lagay natin ganun. Tapos na. Ganun lang. Pero syempre, pag yung malamig na, yun na, maninibago tayo. Syempre, pati yung babayarin natin sa kuryente. Nako po, Diyos ko po, Panginoon. 500 Canadian dollars buwan-buwan yan, ano?
Bukas na.
Ah, dito pala, dito na tayo, no? Yan, ah, dito. Dito lang pala. Automatic ba yan, te? Tingnan natin, ano? Yan. So, dito sila nag-storage ng mga itinitinda nila. Hindi ko alam kung magkano yung binabayad nila, no? Ayun. Magkano bayad nyo dito, te? Ayun. Secret. Ayan, oh. Galing, oh. May code, no? Galing, ah. Oh, mabubukas na yan. May ano yan, may $100 yung bayad nyo rito.
Hindi pa.
Ah, mahigit. Ayan, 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 ayan. Open sesame na tayo rito, no? Tapos yung sa kabila, exit.
Hmm.
Parang baligtad eh, no? Ay, hindi kasi. Anyway, ito tayo. Oh, dito na. Dito lang yung mga storage pala. Pag may mga ilalagay kang mga storage, mga kainags. Halimbawa, yung motor mo, gusto mong ilagay dito. O yan, dyan lang. Ganun lang, ano? Tapos yung iba, pag hindi, mga siguro, pag mga 5 taon nang hindi nakukuha, hindi na rin nagbabayad ng upa rito. Yun yung binibiding nila, no, Ten? May palabas na ganyan eh, bibid. Pagtapos, pag halimbawa, ikaw yung nanalo sa bidding, bubuksan yung ano, bubuksan yung container. Tapos lahat ng mga laman ng container, sa'yo yun. Yung iba sineswerte, may mga mamahaling gamit, mga precious. Kaya naibebenta nila ng mahal. O, dito na tayo. Wow, ito pala yun. Ito pala yun, ano? Ah, dito tayo. Saan kaya rito? Parang tindahan siya, parang stall lang sa Pilipinas, ano? Ah. Ayan, dito tayo. Tingnan natin. Wow, ito na pala mga kainags yung kanilang ano, no? Ang kanilang bodega. Dito nila tinatambak. Baka may pwede tayong maano rito, no? Pwede tayong makakuha rito. Mga kainags, ano? Ito yung mga tinda, no?
Crazy. I'm crazy for you. Ano yung kanta ni Madonna? Kanta ni Madonna, mga kainags, ano? Swaying room as the music starts. Sure, why not, anak? Halika, ano ba yun?
Imumove ko lang to doon.
Ha?
Imumove ko to doon.
O sige, move natin to. Yeah, so, tulungan ko muna si panganay na prinsesita, mga kainags, ano? Dito lang.
Okay.
Ang gagawin natin? Ano naman to, te? Para saan? Sa inyo rin to? Ah, hindi. Nandito lang. Eh, dapat, ba't nandito? Hindi mo pala sa inyo.
Paano naman tatanggalin?
Tatanggalin. Yan, so, ito mga damit, mga kainags, ano? Tingnan tayo, baka mayroon tayong magustuhan. Dito lang tayo, hanap-hanap lang tayo rito. Ayan. Aha. Ah.
Sana wala pa yung talent dito.
Wala pa ba yung talent fee mo? Mamaya, ano, kain tayo mamaya. Pagka gusto, ano. Pero sabi mo, busog ka na eh. Busog ka na. Yan, ngayon babawi naman tayo ngayon, mga kainags, ano. Sabi ko sa kanya, sama ka naman sa content ko. Yan. Pumayag naman, ayos naman. Oh. Ito mga ano to, pang winter na to eh. Ay, pang fall. Ano ba meron dito? Ito Cardinal, oh. Paborito ko rin to na ano eh. Paborito ko rin na base sa baseball, no? Cardinal. Champion yan sila 2011, ah. 2011. Pero t-shirt ang target ko talaga eh. Uy, uy, Chicago. Tayo, magkano yung Chicago? Magkano to?
Ito yung mga presyo.
Naku, ito yung hinahanap natin, mga kainags, ano? Chicago. Ang presyo niya, tingnan natin kung magkano ang presyo, no?
Mura lang.
Oh, $5. Kunin ko na. $5. Ha? Kunin ko na. Eh, bakit ito $5? Chicago Bulls. Yung binili ko nung nakaraan, blazer. 100 Canadian dollars. Pambihira naman. Ito kaya, benta ko sa'yo. Ayan, mga kainags, oh. Ah, di ba? Ah, 1996, 1992, 93, nag-three-peat sila rito. Ah, wala pa yung ano rito. Wala pa yung 1997, 1998. Kasi hanggang 1996 lang to, ayan eh. Ito kasi nag-champion sila 1991, 92, 93. Ito naman 96, 97, 98, dapat wala pa. Uy, naku, laglag pa. Parang mukhang okay ito ah. Tingnan natin, mga kainags, ano.
Ako na nga.
Ah, sige, tulungan muna natin si panganay. Tapos ano gagawin natin? Kala ko okay na yung kanina.
Imumove lang ko.
Move natin dyan.
Ipapagano ko para makasama.
Oh, sige, sige. Pag ganon. Yan. Buti na lang, sanay na sanay tayo sa ano, sa buhatan. Kahit isang kamay lang, mga kainags, ano.
Pagalitan tuloy tayo. Baligtad ng panahon ngayon, eh, no? Tayo na pinapagalitan ng mga anak natin. Yan. Ano? Ah, kaya pala ako sinama ni panganay rito.
Oo.
Para mag, ano, buhat sandali lang, mamaya natin mag-vlog. Yan. Ganyan kalakas yung ano ko. Pag iniipit ko yung ano ko eh. Gumagana.
Ah, tayo mga
O yan, tapos na natin matulungan yung panganay natin, ano. Tapos ito, magkano ang presyo nito, te?
60.
60? $60? Mahal pa rin. Bakit parang mas mura yata to kaysa doon sa nabili kong blazer? $60. Oo nga, $60 nga, ayan. $60. Kain na lang tayo. Baka $20 lang. Pareho tayo, busog na. Hindi, dyan na yan. <laughs> Wala pa tayong budget dyan. Next time na lang. Yan, ano mo natin si panganay. Ay, mga ano, mga classic bag din yan, mga kainags. Binibenta nyo rin yan, te?
Hmm.
Mga ganun.
Libre mo?
Ah, mga ano na to, vintage, no? Vintage. May bibili kaya niyan? Tingin mo bibili niyan?
Meron.
Meron. Bagay, no? Yung mga mahihilig sa, ano, yung mga mahihilig sa mga luma talaga, no? So, ito lang, ano? So, ang ano pala nila rito, pwede ko ba sabihin yung price kung magkano upa, te? Pwede ko sabihin yung price kung magkano upa?
Iba siya sa ano.
Okay lang? Ah, wag na, wag na.
Iba.
Ah, iba-iba yung upa. Iba-iba raw. Iba-iba yung upa ng nito mga kainags. Iba-iba yung upa. Kaya hindi ko na sasabihin kung magkano. Pero ano lang, mura lang nila nakuha to every month, mga kainags. Mura lang. Kumbaga sa Pilipinas, eh, wala pang 10,000 piso. Yan. At least binigyan ko lang kayo ng ano, idea. Ito. Ang okay rito, ah. Tingnan tayo rito. Uy, si ano? Ito, si Wayne Gretzky, no? Edmonton Oilers hockey. Yung nag-champion yata sila nito, eh. No? Ah, hindi. Ano na siya nito? Nasa LA Kings. Yan. Bago siya, ano, lumipat na siya sa LA Kings. Alam ko dati, ano siya eh, original from Edmonton Oilers. Tapos lumipat na siya, na-trade yata siya sa ano, LA Kings. No? Yan. Ay, gusto ko sana yung Alberta o Edmonton Olive Oil. <laughs> Edmonton. Ano ba yan? Edmonton Olive Oil. Edmonton Oilers. Yun ang gusto kong bilhin sana. Ano. Pero mura lang, basta mura eh, kung mahal. Hindi natin kaya, wag na. Ah. Anyway. Sabi mo lang, te, kung kailangan mo tulong, ha. Para tumigil ako sa pagdadaldal ko rito.
Wala akong.
Alam ko na. Pero kung hindi mo ko sinama, mag-isa ka lang rito.
Oo, malamang.
Eh, asan si ano, si Sean?
Nagbabasketball.
Ah, nagba-basketball? Baka pwede niya kami isama ko sa basketball.
Hindi, sama ka.
Hindi, marunong, ano na yung, tingnan mo yung paa ko, ano na yung paa ko. Oh.
Ang sila eh.
Hindi, ano lang naman ako, yung siguro mga apat na takbo, palit na. Invite niya kamo minsan. Sama niya ako sandali lang.
Hindi, nag-drive ka.
Ha? Ha?
Nag-drive ka.
Saan ba yun?
Sa south.
Layo naman. Meron naman dyan sa kanto. Bihira naman. Layo-layo, magdadrive. Eh, nasa north tayo eh. Tapos naglalaro pala sa south. Pag dito lang sa mga north, pwede mo akong invite. Ha? Pakisabi mo sa kanya. Sabi mo sa kanya kasi gusto ko magpapawis eh. Gusto ko ilabas yung mga tirada kong ganun eh, no? Sayang naman yung practice-practice ko. Sayang naman yung mga pinapakita ko sa mga viewers natin. Pa-shooting-shooting pa ako. Kung hindi ko maipapakita sa... <laughs> Baka isang ganun lang eh, no? Are-areyan pa ako. <laughs> Baka ganun. Ano to? Ah, ito mga ano to tayo, mga pambabae. Pambabaeng, vintage, no? Yung mga babae nga pala, mga 1980s yata ito na uso eh, no? 1980s, mga ganito. Oo nga, ganito, 1980s. Naalala ko, 1980s, 70s din siguro, no? Oo nga. So bakit ito naman yung mga napili nyong business? Dito kayo nalilinya, no? Sa business na to. Meron namang ano, bakit hindi kayo mag ano yung katulad ng monkey business? Meron namang ganun, ba't hindi niyo tinry yun?
Yung monkey business.
Tumahimik na nga tayo at baka iwanan tayo ng panganay natin dito. Baka hindi na tayo isama sa susunod. Yan. Ah, uy, sombrero ko, baka makalimutan ko. Ito, nako eh. Pag ito binenta ko, mas mahal to. Buti na nakuha natin, baka ibenta ni ate to. Baka ibenta mo. Pag binenta mo to eh, tapos may pirma pa ni Inags to, ba? Siguro mga nasa 1,000 Canadian dollars.
$1,001 pa.
Ano $1? Hindi ah. $1. Sikat na sikat to sa Pilipinas. Bibili $1. Tapos nasuot pa ni Inags. Yan, yan. Ganito to, no? Maganda rin to mga to, no? Pag ito, pag natutulog na siguro. Ano, pag natutulog, pag mainit ang panahon, ano? Yan. Pag mainit ang panahon.
Alright.
Yun na, maglakad ka na.
Ha?
Maglakad ka na.
Maglakad na ako? Bihira na ako. Tahimik na nga ako. Paglalakarin na akong panganay ko. Hindi, pagod na rin yung bunganga ko. Kanina pa ako nagdadaldal. Mamaya na tayo magkita. May pinapakita sa atin yung panganay natin. Ano ba tong Tory Burch? Sikat ba yan?
Hindi ko din alam eh.
Ba't pinakita mo sa akin? Tory Burch. Yan o. Hindi ko alam kung sikat yan eh.
Ang birch dito.
Tory Burch.
Yan, tapos na.
O, tapos na. O, tara. Tapos na pala eh.
Hindi, hindi pa.
Ay, hindi pa ba?
Magpa-picture pa ako.
Ah, pipicture. Pipicturean niya pala. Kaya pala pumunta rito magpipicture-picture.
Picture ako.
Safe ka ba rito pagka mag-isa ka lang pumupunta?
Oo.
Ha? Nasubukan mo na bang pumunta mag-isa rito?
Hmm.
Sa bagay, meron namang ano, no? Meron namang access doon eh. May gate kasi doon mga kainags, ano?
Ano, may camera din dyan eh.
Ah, may camera din dito.
Sa tapat mismo.
Ah, okay. Nahiya yung panganay natin. <laughs> Kung ano yung nagagawa ko. Mukhang nagsisi, sinama ako rito. <laughs> So, dito muna tayo mga kainags. Upo muna tayo rito habang hinihintay natin yung ating panganay na prinsesita. Pinipicturean niya kasi yung mga t-shirt na bago na ibibenta nila. Ipopost niya online. Yan. Online, yan. Busy-busy. Dito lang tayo para tayo security guard. Ano? Mabuti na lang pala sumama ako kasi wala siyang kasama rito. Buti na lang. Ayan, yan siya. Kalahin mo nga naman, ano. Natutuwa naman tayo kasi yung anak natin eh natututo na sa mga business-business mga kainags. Kumbaga eh natututo na siyang anuhin yung mga ina-advise natin sa kanila, di ba? Diba? Marunong silang tumatayo na sila sa kanilang sariling mga paa. O, di ba? O, nakatayo naman talaga sariling paa yan eh. <laughs> Malamang daw. Ayan.
Ah, CZN. Anong ibig sabihin ng CZN, te?
Sean Zion na.
Ah, ano yan? Sean Zion? Not, yung S, pangalan ng boyfriend niya. Tapos yung Z, si Zion, yung aso natin, ano. Kasi wala pa si Saya niya nung nabuo nila yung business niya na yan eh. Tapos yung N, pangalan ng ating panganay. Ah, yung pala ibig sabihin nun.
Saka season yan. Season talaga.
Ano, tapos na? So yan mga kainags, ano, tapos na. Tapos na yung mga pictorial ni panganay. Alright. Siguraduhin mo nakalock yan. Baka mamaya hindi nakalock yan. Ang oras natin ay 8:10, oh. Saktong-sakto isang oras mula nung umalis tayo sa bahay. Isang oras lang.
Ano ba yan?
Madilim ba? Ah, ito na yung ano. Ah, grabe, ang dilim na, no? Alas 8 na, alas 8 na. Madilim na, oh. Aba, aba. Kala ko may salamin. Wala pa pala. Bihira. Nasabi ko kasi sa panganay natin eh, wag na mag-aircon. Samantalahin na natin habang bukas pa ang habang ano pa, habang mainit pa ang panahon, samantalahin na natin kasi next month, October, malamig na yan. Sabi ko doon ka na lang mag-aircon. Buksan mo na rin mga bintana. Yan. Tanggalin ko na rin yung tapalodo ko para ang lamig. Hi. Yun. <laughs> Ano ba to? Kaya ano to ah. Kanina ko pa napapansin to, nakakaistorbo sa vlog natin ah. Wala ba na amoy? Nakataas yung kilikili ko? Yan, up. Tingnan natin dito. Dito tayo. Tingnan natin dito.
Ay, di ko abot.
<laughs> Hindi mo abot. Pababa nga yan. Seat belt. Diba? Papindot-pindot na lang ha. Parang papindot-pindot lang sa kaha de hierro ha. Yun. To, tawa na.
Ano?
Yan. Alright. Open sesame.
Ano ba yun? Grabe naman. Ano ba yan?
Ngiti ka naman. Yan. Nilalo ko mas maganda pag ngumingiti. Yan.
Ano kumaganda ako?
Yan naman talaga. So mga kainags, ano, magpaalam na kami ni Mahal na Reyna. Maraming maraming mahal ni, ano, ni panganay na Prinsesita, maraming maraming salamat po.
Ay, mahal na rin.
Don't forget to subscribe po, click like button, leave your message at maraming maraming salamat po hanggang sa muli.